Magandang araw mga mahal ko, dahil nga ako ay nagtatambay sa E N J Piso Wi-Fi dahil doon nga merong Wi-Fi at sa amin sa bundok ay wala. Kaya ako'y palaging dumadayo at nakiki-online doon. Ay nakita ko ng ang pinsan ng mother ko na si Leonora. Shout out sa iyo dahil binigyan mo ako ng makapuno. Ang sabi ko nga ay matutuwa na naman si mother dito dahil makakapagluto na naman siya ng masarap na makapuno. At dahil nga nagkukupra sila doon sa tabing ilog at nakakuha nga siya ng makapuno ay ibinigay na lamang niya sa akin imbis na siya na lamang ang magluto. Ang sabi ko nga ay makakatikim na naman ako ng masarap na, paka, na makapuno. Ang makapuno nga pala din sa amin ay karaniwang walang sabaw. Kung meron man ay kakaunti lamang. Tapos ang texture ng laman niya ay malambot, very very soft, hindi tulad ng mga niyog na very hard. O ano ka dyan? Sino may very very hard dyan? Charies. Ganito talaga ang texture ng makapuno. Kahit kuritin mo lamang ay makukuha mo kaagad. At kapag iyong kinagat naman ay very soft at medyo maligat-ligat at medyo malinamnam na din siya. At mamaya nga ay lulutuin ko na ito pagdating namin dun sa aming bahay para naman makita ninyo ay abangan nyo ang aking pagluluto. Pero bago ko lutuin yung makapuno ay kakayurin ko muna siya ng parang sa buko para maganda siyang tingnan kapag niluto, para siyang bukhayo. Eme. Siyempre meron ako diyang bowl at saka yung pangkayod. Paano ko kakayurin yun kung wala yun? And siyempre itong aking makapuno, o, diba? Ang ganda ng kulay niya at talagang fresh na fresh from the farm. Malaking bagay talaga kapag ikaw ay nasa probinsya dahil marami kang ma-harvest na mga tulad ng mga ganito, mga fresh pa. Ay kasarap man din na rin ilagay sa halo-halo at ikay makakalibre na hindi ka na bibili doon sa, sa market ng panghalo mo na makapuno tulad ng garini. Kaso hindi naman na ngayon uso ang halo-halo dahil nag-uulanin na din sa amin sa Oriental Mindoro. Pero minsan naman ay mainit pa. Siyempre, hindi ka na maghalo-halo dahil taglamig na ang klima ng panahon din eh. Abay, hindi naman babagay na ang halo-halo kapag taglamig, di lalo kang nilamig. Ay ayos lamang na ikay lamigin kapag ikaw ay may yayakap sa iyo, charies. Eh kapag ganitong single ka at habang buhay kang single, walang yayakap at wala kang yayapusin, ay huwag ka nang maghalo-halo, charis. Yun na nga yun guys, huwag na tayo magpa-eme-eme pa dite, magkayod na lamang tayo. Ang pagkakayod nga pala na rin ay napakadali lamang dahil malambot lang yung laman ng ating makapuno. Hindi siya matigas dahil ayaw natin na matigas. Emerald.
Ari nga palang makapuno kapag iyong naluto ay pwede mo siyang panghimagas at pwede mo din siyang ulamin dahil karaniwan ay inuulam naman namin ang garining makapuno kapag luto na. Sa inyo pong lugar, ano po bagang tawag dini sa inyo? Dini sa amin ay ari, ariho ay makapuno. Siguro dyan sa inyo ay makapuno din. Emerald. Sa bagay, kahit naman nasa ang tayong lugar ay makapuno po talaga ang tawag dini. Hindi baga mga mahal ko? And that's it, pansit, charis. Hindi yan pansit. Makapuno yan, bakla. At ayun na nga, after nating kayurin yung ating makapuno fruit, ay niluto na ng aking mother. Hindi na nga ako nagluto dahil siya naman ang veterans diyan magluto ng mga ganyang makapuno. Ang ginawa nga niya diyan ay unang-una, syempre nagdikit siya ng apoy. Charis, hindi yun ganon. Syempre sa pagluluto ng makapuno ay nagbagkat muna siya diyan ng one-fourth na asukal. Tapos nilagyan niya ng kaunting tubig dahil wala na nga yung sabaw. Mas maganda sana kung may sabaw pa yan ng makapuno para mas uh, creamy siya or mas sticky yung kanyang sabaw-sabaw. O, diba? May sabaw diyan na sticky rice. Charis! At syempre, pwedeng-pwede nyo din niyang lagyan ng gatas na powder o kaya naman ay yung malapot na gatas para mas masarap at mas malinamnam yung inyong makapuno. Yan naman ay optional po lamang, pero ngayon ay pinalagyan ko ng um, milk powder yung aking makapuno para naman mas mas sumarap siya. O, di ba? Paulit-ulit lang yung aking sinasabi. Kapag ganyan naman na ang texture ng inyong uh, nilulutong makapuno ay syempre ahunin nyo na at baka naman masunog na yung asukal at gatas ay papait na yan. Ay nako, hindi na yan magugustuhan ng iyong mga kapitbahay. Emerald. Hanggang dito na lamang ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay like at i-follow ninyo ako. Bye-bye. I love you all.